Magandang araw mga idol. Kamusta? Narating nyo na ba ang Sagada? Tara, samahan nyo ako habang tinutuklas natin ang ganda at nilalasap ang malamig na temperatura ng Mini Sagada ng Puerto Galera gamit ang bisikleta ni JR. Let's go! At dahil sa pier tayo ng Puerto Galera nag-start pumadyak, dapat tayong kumanan mga idol pag nakita natin yung HL Supermarket. At may bagong tayo nga pala rito na fast food chain na halos malapit na magbukas. Baka pagpunta nyo rito mga idol, ito ay fully open na. At ito na nga mga idol, nakakanan na nga tayo. Dire-diretso lang ang daan na ito mga idol hanggang marating natin ang Mini Sagada ng Puerto Galera. At ito na nga mga idol, ang umpisa ng pag-ahon papunta sa Mini Sagada. Na 12% ang gradient ang sasalubong sa iyo mga idol.
Sa bahaging ito mga idol, ang gradient dito umaabot na sa 15%. Siya nga pala mga idol, may tatlong segment ang pag-ahon natin papunta doon sa Mini Sagada. Sa bawat segment mga idol, meron tayong tinatawag na recovery. Kaya nakakapagpahinga tayo kahit papaano habang pumapadyak. Ang unang segment mga idol ay kulang-kulang 3 kilometro hanggang marating natin ang Barangay Baclayan. Mapapansin nyo rito mga idol, ang road condition dito hindi na maganda. Sa mga kasama nga pala natin na nagpaplano magdala ng road bike papunta rito sa Mini Sagada, mahihirapan kayo rito mga idol sa unang segment ng ahon. Umaabot nga pala ng 22% mga idol ang gradient dito sa first segment ng ahon. At halos hindi mo mapapansin ang haba ng ahonin na ito dahil sa ganda ng tanawin at sa lamig ng temperatura.
At ito na nga mga idol, natapos na natin ang unang segment ng pag-ahon. Ito na ang Barangay Baclayan. Siya nga pala mga idol, kailangan natin magbayad ng environmental fee. Malaking tulong ito mga idol ang pagbayad natin ng environmental fee dito sa mga taga-Barangay Baclayan. At matapos nga nating ahonin ang unang segment mga idol, meron tayong 300 meters na recovery bago natin umpisan uli ahonin yung second segment. At itong palatandaan mga idol, yung may yellow and black stripes na yan, ibig sabihin, umpisa na ng pag-ahon natin sa second segment. At ito nga mga idol, pagpasok natin sa second segment ng ahon, ito ang bumulaga sa atin, ang 15% gradient. Nagme-maintain ito mga idol at umaabot pa ng 24% ang gradient. Gamit na gamit nga pala rito mga idol ang 51 teeth ko.
Kalagitnaan pa lang ng second segment pero ang fog sumasalubong na sa atin. Sinubukan pala nating hipuin ang frame ng bisikleta ni JR. Ang lamig, parang galing freezer. At ito nga po, natapos na natin ang second part ng ahon na merong humigit kumulang na 2.5 kilometers. At mas lalo pang kumakapal ang fog mga idol. Huwag niyong kalimutan magdala ng ilaw at blinker. At dun pala sa mga kasama natin na ayaw ng umahon ng pangatlong segment. Ito palang sapat na para malasap natin ang malamig na temperatura ng tinagurian nating Mini Sagada. Dun nga pala sa gusto mag-picnic, ito ang ideal na lugar mga idol. Medyo malapad ang lugar dito.
Tumigil nga pala tayo sandali mga idol para ma-idea kayo nasaan ba yung pangatlong segment na tinagurian nating Mini Sagada. Ayan, punong-puno ng ulap o punong-puno ng fog. Meron pang humigit kumulang na 1.5 km na dapat nating padyakin mula dito hanggang matapos natin ang pangatlong segment. At ito nga mga idol, inumpisa na nating ahunin ang panghuling bahagi ng tinagurian nating Mini Sagada. At ang gradient nito ay halos parehas lang ng una at pangalawang segment na inahon natin kanina. At ito nga mga idol, natapos na natin ang ahon ng pangatlong segment. Hanggang dito na lang tayo papadyak at hindi na tayo papasukin sa pribadong lugar na yan. Hindi natin masyado mae-enjoy ang view mga idol at ang fog ay patuloy pang kumakapal. Lalasapin na lang natin ang malamig na temperatura ng tinagurian nating Mini Sagada. Hindi man tayo pinalad na makabalik agad sa Sagada Mountain Province. At least meron tayong Mini Sagada dito sa Puerto Galera na mae-enjoy natin ang malamig na temperatura, malinis na hangin, at magandang tanawin. At pwede mo rin pala i-recommenda ito sa mga kaibigan natin na mahilig mag-hiking.
Siya nga pala, pakapal na ng pakapal ang fog at giniginaw na rin tayo. Hindi kasi tayo nagdala ng pamalit na jersey. Kaya kailangan na natin bumaba. Mga nagtatanong, ano nga ba ang elevation natin hanggang natapos natin ang pangatlong segment? Ito nga pala mga idol.
Habang tayo lumulusong, nakasabay nga pala natin ang service van ng mga empleyado na nagtatrabaho sa taas. Siya nga pala mga idol, humigit kumulang 7 kilometro ang niride natin hanggang matapos natin ang pangatlong segment na tinagurian nating Mini Sagada. At kung nagustuhan nyo ang ating video mga idol, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. I-like na rin mga idol. At ma-share ito sa iba pa nating mga kaibigan. At kung gusto mo naman na lagi ikaw ang una sa mga bago nating uploaded na video, huwag mong kalimutan mga idol na i-hit yung bell dyan. Yan yon. Maraming salamat mga idol sa pagsama sa akin sa pagtuklas sa Mini Sagada ng Puerto Galera gamit ang bisikleta ni JR. Paalam!